Dumako naman tayo dyan sa Surigao City, babaeng ginahasa sa Dumaguete noong taong twenty twenty-three kritikal matapos masundan at saksakin ng sospek. Mula sa R M N Surigao, may detalye, Radyoman Jerson Fuentes.
R M N Live Report.
Tamo ng limang saksak sa katawan ang isang minor de edad na babae nang maabutan ng mga bystander sa gilid ng daan sa barangay Tugbungon, Surigao City. Kinikilalang si alias Jane, labing-anim na taong gulang, ang kritikal ngayon sa Caraga Regional Hospital matapos saksakin ng lalaking gumahasa sa kanya noong taong twenty twenty-three sa barangay Buluang, Mabinay, Dumaguete, Negros Oriental. Ngunit nagbanta ang suspect na kung magsumbong ay patayin ito, dahilan na lumayas ang biktima at nagpunta dito sa Surigao City at pansamantalang nanunuluyan sa kanyang tiyuhin dito sa lungsod. Ngunit lumabas ang warrant of arrest sa korte at doon na hinanap sa suspect ang biktima dito sa Surigao at nang makita ay doon na tinangkang patayin, ngunit nakahingi ito ng tulong. Kaagad namang isinagawa ang hot pursuit operation ng P N P sa Surigao City para mahuli ang suspect na kinikilala ng biktimang si Ray Aranita, apat na pung taong gulang, na tumakas matapos ang nasabing insidente. Mula dito sa R M N D X R S Surigao, ito inyong Radyoman, Gerson Galotera Fuentes, Tatak R M N.